Yo, what's up mga kateki, and welcome back again sa ating channel. So today's video ay mag-i-install tayo ng piso wifi dito sa Island Barrio. So ito yung papuntang Calmay. Dumaan kami ng Nansangaan. Yan, so ito po yung pinaka-update ng daan nila dahil ginagawa rin at mukhang pinapataasan ang lugar na ito. So Nansangaan, mauuna yung Carael bago Calmay. Ayan, so <clears throat> grabe yung daan dito, lubak-lubak and maputik. Tapos may mga part na halos bato yung madadaanan mo talaga. At yung may part din na malalim. So yung mga papuntang Carael dyan, shout out, and mga taga Calmay, yan, shout out sa inyo mga Lodi. Yan, kung napanood nyo to, so ito yung biyahe namin papuntang Calmay. So let's go, umpisa na natin. So dito sa part na to is medyo malalim yan. Yan, hindi namin nakuhanan yung isa pang malalim na part. Yan, samahan nyo kami dito guys. So yan oh. So medyo binagalan ko dahil ayun nga, baka may butas o may malalim bigla. Eh, hindi natin kabisado yung daan dito eh. So itong nag-inquire sa akin is online lang from marketplace. Una is balak niyang bumili pero nagkasundo kami sa profit sharing. Ayan, sa mga taga Pangasinan dyan at nagbabalak din bumili or mag sideline ng piso wifi o extra income, passive income. Ayan, i-contact nyo lang kami. Pwede kayo mag-message dyan sa inbox or sa aming Facebook page sa Njtech PH o sa CoinSlot PH Piso Wi-Fi. Ayan. So pagka binabalak nyong mag-start ng business at hindi nyo pa kabisado ang piso wifi, ay maaring mag-start muna kayo sa profit sharing. Sa ganun ay matry nyo sa lugar nyo kung malakas or hindi. Nang sa ganun ay hindi kayo malugi kagaya ng mga unang bumili agad tapos hindi kumita, eh binenta ng mura yung piso wifi. Ayan, so hindi madali yung mag-maintain ng piso wifi. So dito ay nakarating na nga kami, hindi ko na na-video, and sinisemento na namin yung piso wifi metal cage namin. So ganyan po yung itsura ng metal cage namin. Yan, balot po ng metal sheets and andyan sa ilalim yung piso wifi sa loob para secure sa ulan. And sa front niyan is celluloid o yung clear plastic na makapal, nang sa ganun ay hindi mabasa yung ating hulugan.
Ayan, so ito yung mga unang version namin na metal cage namin na may paa. At meron naman kaming ano, yung nakahanging lang. Depende sa lugar na paglalagyan. So dito is preferred niya yung may paa kasi sa ano, daan sa high, hindi naman highway to eh, parang barangay road, parang ganun. Yan, so natapos ko na na-install yung piso wifi niyan guys, oh. Yan, magta-trial na kami. Tinuturuan ko na yung paglalagyan namin ng piso wifi, kung paano mag-connect, briefing kumbaga. Ayan, so dito na part is yung kinakabit ko pa lang yung mga UTP cable and antenna. Ayan, medyo mahirap. Nagtanong nga yung isang yung tatay nung paglalagyan namin eh, na hindi pala basta-basta yung pag-install. Akala nila basta nilagay plug and play, eh, hindi naman. So stand alone po yung piso wifi natin. So ready for upgrade para sa e-loading o charging, pwede yan. So yan yung manager namin. So tingnan nyo yung lugar dito. Yan, basketball area ito, open basketball. So tuwing hapon daw maraming tao dito. Yan, so mini grocery naman yan. So doon papasok yung bahay niya. So yung cable namin dito na extension and yung UTP ay nilagay namin sa taas dahil baka paglaruan ng mga bata at maputol pa yung ating kable. So ito yung gagamitin naming kahoy. Lalagay namin dyan para paglagyan ng antena dahil di kami nakapagdala ng tubo. Ayan po, nakasafe and nakasemento. Sabi ko dun sa paglalagyan namin kahit papano is tignan-tignan niya. Ayan, shout out kay Sir. Yan o. So ikakable na natin yung UTP cable. Magkikrip na tayo dito para sa antena. Gamit natin is Cat 6 na UTP indoor type. Ayan, busy-busy tayo niyan. So medyo pagod na pero kailangan tapusin. Dahil marami nang nag-aantay sa oras na yan. Marami nang gustong kumonek nasa likod ko. So hindi lang natin na video. Ayan. Crimping, crimping. Ayan, so pag nag-install kasi kami doon namin mismo kinikrimp yung cable para hindi sobra, hindi bitin, walang dugtong na UTP.
At least ano, mas ma-check kung okay yung cable na nilagay. Kasi kung yung fabricated o yung gawa na, minsan may mga putol na kable. Yun, sa experience ko lang guys. So hindi naman lahat is ganun. Ayan, so kailangan kabisado mo yung kulay. Minsan may time na may mental block, nakakalimutan. So dito nilagay namin kung anong araw namin nilagay at anong taon. At sana ay magtagal yung piso wifi namin dito. Sana taon ang bilangin. Sa ganun ay mabawi ang puhunan. Yan, namuhunan tayo dito ng siyempre yung effort sa materyales, sa extension, sa UTP cable, antenna, and marami pang iba. Yan po yung naman ang ating piso wifi stand alone. Medyo magulo yung cable. Yan yung cable, basta yun, mga wires niya hindi naka-organize. Yan, so kailangan na namin magtigpit ng mga ginamit naming hagdan. So okay na to. Goods na goods na yun. Tornilyo na lang and testing mga kapiso. So itong main AP niya is indoor type 5v5. Naka-flash. Hindi siya naka-VLAN, naka-AP mode type o USB to LAN type siya. So saka na namin i-VLAN pag may mga client na ano, malalayo pa. Ayan, so dito ay itatry na namin. Nilagay ko na yung wire ng ating coin slot. Eh, naghanap na ako ng barya niyan. Ayan, tuturuan ko na si bossing natin. Ayan, shout out kay Sir Dex ng Calmay. Ayan, sa mga taga Calmay, shout out. Ayan, pwede kayong mag-connect dyan sa ating piso wifi. Ayan. So tatry na yung sa part na yun is tinuturuan ko na si Sir, si bossing, para sa ganun is maituro niya rin sa mga clients natin, possible client. So hanggang dito na lang yung video guys. Maraming salamat and God bless.